Once again, ay muli na naman pong iba-vlog natin ang topic na to mga utol. Muli na naman pong ipapaalala natin sa karamihan dahil lately sa mga coaching session ko ay ang dami nagsasucceed sa ganitong technique, ganitong paraan at ganitong klase po ng mindset. Kasi since na tayo po ay broken-hearted, nahihirapan at nagkakaroon ng struggle sa breakup, ang dami nating procedures na naiisip kung saan-saan tayo nagfo-focus, kung saan-saan tayo tumututok mga utol at nakakalimutan natin ang paksa at anggulong ito. Ang pagkalimot sa sitwasyon kung saan dapat mong ipaalam at iparamdam sa ex mo na siya po ay nagkamali sa kanyang desisyon. Kadalasan kasi, seventy-five or eighty percent mga utol, ang mga dumper natin ay talagang hahanap ng butas at kasalanan na pwedeng ipukol at ibato sa'yo. Pero alam naman po natin na napakaraming reason, and one of them is the loss of attraction or drop nga po ng attraction towards us. Kaya imbis na maging busy tayo sa mga kung ano-anong mga aspeto na to mga utol, tutukan po natin. Isipin po natin mabuti, bigay po natin sa kanya yung breakup. Iparamdam natin kung ano yung mga cause and effect ng pagkawala natin. Dahil dito lang po niya maiintindihan na siya po ay nagkamali nga po sa kanyang desisyon. Pero kung bago ko po kayong bisita dito po sa ating channel, huwag na huwag po natin kalimutang mag-subscribe. And syempre po, paki-like na rin po at paki-hit nyo na rin po yung notification bell dahil halos araw-araw naman po mga utol, tayo po ay nag-upload, nagbibigay po tayo ng tulong sa mga kaibigan po natin na naghahanap po ng solusyon tungkol sa problemang relasyon. Breakup tips. Lagi tayo nagbibigay ng advice dyan, lagi tayong tumutulong. At syempre po tayo po ay may sariling coaching session din sa mga interesado na magpa-coach sa atin. At maaari nyo po akong bisitahin dyan sa ating Facebook page. May mag-aasikaso po sa atin. Mangyari paki-message lang po ako doon at doon nyo po ako pwedeng mapuntahan. Well, ang mga ex kasi natin, parating merong tinatawag na tug of war. Yung sinasabing fifty percent or sixty percent ng kanilang pag-iisip ay decided na nga po silang makipag-break. Pero merong around thirty percent, forty percent, or even fifty percent po mga kapapong na undecided dyan. Dati sa mga vlogs ko ay sinasabi kong yung mga fifty percent na yan ay talagang kukunin pa nila sa atin, kung saan hahayaan ka nilang magkamali, kung saan minsan aawayin ka pa nila, nang sa ganun ma-justify nila na tama yung kanilang naging desisyon towards us. Eh dahil nga po sa kahinaan natin, most of the time ay pumapatol tayo. Nagpapaliwanag tayo, kinukulit natin sila, at talagang hindi natin sila tinitigilan sa kape-pressure natin hanggat hindi natin napapatunayan yung ating saloobin. At kung halimbawang nagtataka kayo kung bakit hindi nasusolve ang situation, dahil hindi naman po yun ang solusyon. Sinasadya lang po niya yon, ginagawa lang po ng mga ex natin para talagang mahulog at talagang tumutok tayo sa kumunoy na yon mga utol. Dahil the more na may argument, the more na may discussion, the more na may pressure, at the more na napapasama ka, nagagalit ka, gumagawa ka ng mga post-breakup mistakes at natatakot ka, ay lalo lang sila nagkakaroon ng validation sa nangyaring breakup. Technically, Gusto pa nga nila yon. Kaya instead na ikaw po ay tumutok doon mga utol, alisan mo yon pagkatapos mong patayin or tapusin yung mga apoy na yon. Let's say for example, ikaw ay may mali at nakapagpaliwanag ka na. Sabihin na nga po natin na hanggang ngayon ay nagkakaroon kayo ng mga heated arguments. Tapusin na natin yun mga utol. I-validate na natin yung breakup sa kanya. Ibigay na natin sa kanya yung hinihiling niya mga utol. Kung kailangan niya ng space or breakup, taos puso po nating ihain at ibigay sa kanya mga utol nang maranasan niya kung ano ang epekto nito. At mas magiging epektibo ito mga utol kung halimbawang pagkatapos mong ibigay sa kanya ay manatili po tayong buhay, positibo at tumutuloy nga po doon sa mga success at buhay natin. At dumediretso nga po doon in achieving our success, having a wonderful life, or kahit nga lang having a life after them mga utol. Ito po ay napakahalaga in order for them to realize na siya po ay nagkamali. Hindi po siya magkakamali mga utol hanggat hindi niya nakikita na karapat dapat ka doon. At bakit mo kailangan gawin yon? Kasi alam mo naman ang mga ex natin, after a relationship, most of them ay naghahanap ng replacement. I'm not saying na sila po ay naghahanap ng kapalit mo agad. Pwedeng ito po ay passion or ito po ay isang sitwasyon. Pero kasama sa dapat nating ginagawa ay ipinaparamdam natin sa kanya na kayo po ay irreplaceable. Hindi mo ko kayang palitan. Ngayon, kung kayo po ay nakikita niyang nadudurog, napapasama, or let's say humahabol na lang po sa kanya, makikita niya na dapat palitan ka na, di ba? Na dapat iwasan ka na at dapat ikaw ay ibasura na. Pero kung mapapansin niya na bigla kang tumalikod, bigla mong pinakita sa kanya kung gaano ka ka-effective as a boyfriend, girlfriend, or kung gaano ka kasayang kasama mga utol at kung gaano karami yung mga pwede mo pang magawa na suporta at fun memories sa kanya mga utol, makikita kanya na hindi kanya kayang palitan. Mararamdaman niya mga utol na hindi kanya kayang i-replace. At bakit importante yan? Kasi pagka yan po ay nakita niya mga utol, mararamdaman niya na siya po ay nagkamali sa breakup. Tandaan po natin yung sinabi ko na senaryo na parating ganon. Hindi yan one hundred percent na talagang desidido na ikaw ay iwanan. Parating may naiiwan na percentage kung saan nagkakaroon nga po ng tug of war. Naguguluhan ng isip, nako-confuse. Alam ko marami naka-experience nito. Even siguro na mga during kayo po ay nag-uusap about the breakup or space. Di ba parating magulo isip ko eh. Normal yan mga utol. Pero sa isang banda, yun po ay talagang totoo. Kaya nga dapat, in order to bring your ex back, to get him or her back sa'yo mga utol, ay kailangan mag-take advantage ka doon sa natitirang percentage na yun dahil napakataas ng pag-asa na ito po ay mabalik mo dahil meron nun eh. Kaya all you need to do is to show them na hindi ka nga dapat palitan at hindi ka niya kayang palitan mga kapatid.
I had a client dito sa coaching session natin na talagang sobrang tagal nila eh. Inabot sila ng mga around three years. Pero after the breakup ay talagang ayaw bumitaw ng ex niya sa kanya. Pinapanatiling sila po ay connected, pinapanatiling sila po ay magkaibigan at magkalapit. Sa totoo lang po, honestly, sila nga po ay nagtatagpo pa. Pero while this is happening mga utol, ay may ini-entertain na po yung ex niya. Makikipag-date, lumalabas, may nagpapasaya na raw po sa kanya. Yan kasi ang bukang bibig eh. Pero the question is, bakit parati pa rin siyang pinupuntahan? Bakit parati pa rin po siyang kinokontak? Talagang sinasamahan. It's because hindi madali sa ex niya na bigla na lang itapon or alisin. Kahit sino yan mga utol ha, na bigla na lang i-unlove ang isang tao at alisin na nga po yung attachment at feelings na yon. Hindi po bakal ang puso ng ex natin mga kapatid. Sabi ko nga, hindi yun robot. Kaya lang kasi, doon tayo natatalo mga utol. Kasi nga po, since na tayo ay broken-hearted at nagpapanik sa pagkawala or sa nawawalang ex mo mga utol, napakalakas ng tendency na ikaw nga po ay magkamali na magkamali, magkamali na magkamali. Siyempre, everyday na siya po ay hindi nagme-message sa'yo, nagpapanik ka eh. Everyday na siya po ay nagkukwento sa'yo about doon sa bago niya, natatakot ka. Natural na ikaw po ay nagagalit bilang tao, nagkakamali bilang tao, nagtatampo bilang tao. At bilang dating karelasyon niya, natural lang naman po na nape-pressure mo siya, of course. Ang hindi nating alam, yun yung mga kailangan ng ex mo in order to determine sa sarili niya na dapat ka na nga po niyang ibalibag or itapon. Eh dun pa tayo nagkakamali. Akala kasi natin kailangan nating i-pursue yung mga ex natin at kailangan po natin silang habulin in order for them to come back. Babalikan ko technically ah. Maybe or probably the attraction drops. So ngayon, wala tayong magagawa dun mga utol. Ang kailangan mong gawin, ika nga, ay ibigay mo sa kanya yung kanyang hinihiling. Sabi ko nga earlier, give them the breakup in order for them to feel na sila po ay nagkamali. Imposible hindi niya ma-feel yun eh. Kaya lang naman niya na-feel yun mga utol dahil we stayed there for a while trying to fix the problem. Eh, ang daming problema doon. Kasi by nature, bumababa yung tingin niya sa'yo. Eventually, nagkakamali ka. Suddenly, nagkakaroon siya ng validation na ikaw nga po ay dapat iwanan. Ang daming pwedeng pagkakamali or ang daming pwedeng mangyari na disadvantage sa'yo just by staying and trying to fix the relationship habang ang ex mo ay nagkakaroon ng drop of attraction or nako-confuse. Kaya mas magandang umalis ka dun eh. Makakapag-isip siya clearly, of course. Makikita ka niya. Mararamdaman niya yung inner strength mo. At the same time, sabi ko nga, makakaiwas ka doon sa mga post-breakup depression or mistakes na pwede mong maiparamdam sa kanya. At ang pinakamahalaga nito, You can take advantage dun sa sinabi ko kanina na thirty percent, forty percent, na fifty percent na undecided pa yan, yung sinasabi ng tug of war sa isip ng ex natin. Ang ibig ko pong sabihin ay maipaparamdam mo agad na siya po ay nagkamali. Maaring sabihin na nga po natin na ma-confuse pa ang ex mo. Okay lang yon mga kapatid. At least lumaban at naiparamdam mo sa kanya dahil imposibleng hindi naman po niya ma-feel yon dahil nga ikaw, once upon a time, ay minahal din ng ex mo. At most probably hanggang ngayon ay nandun pa rin. Hanggang dito na lang po muna si PapongTV. I hope na nakatulong po tayo dyan. Bantayan po natin at syempre po suportahan po natin, alagaan po natin ang ating pamilya. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. PapongTV po.